Shoutout sa iyo, idol. Boss, gawa ka naman ng video sa dalawang sub ng D15 Broadway at dalawang woofer D10 Crown sa dual amp to mixer. So katulad nito mga idol, dalawang ating amplifier, ano, mayroon kayong gagamitin na D15 at saka D10. Halimbawa, gagamitin yung D15 nyo dito sa taas nating amplifier, tapos yung D10 dito sa baba, ano. So dalawang speaker lang gagamitin natin dito idol, ano. Katulad nito, may right channel at saka left channel. So ang isang speaker natin na D15 dito, yung isa naman dito. So ganun lang din dito sa D10 natin na gagamitin, ano. Itong right, gagamitin natin ito dito sa right, tapos yung left channel naman dito naman sa kabila. Susundan lang natin yung ating speaker terminal. So sa halimbawa naman idol, kung gagamitin nyo pang sub itong ating taas, so ganito lang din ang gagawin nyo dito sa ating mixer. Gamitin natin dito yung auxiliary at saka main output. Ito sa ating auxiliary, ito lang gagamitin natin, 6.35 to dual RCA, ano. So output tayo dito sa ating auxiliary, ano. Ayan. Gagamitin natin yung ating auxiliary dito sa ating pang-sub. So yung nanggagaling sa ating auxiliary, dito natin siya i-input sa taas nating amplifier. Ayan, kung ano ang selector ng ating amplifier. Sa main output natin, katulad nito ng ating mixer, kung gagamitin naman natin siya sa ating D10, no? Hindi naman natin ang connector dyan idol, itong dual 6.35 to dual RCA. Ayan. So output tayo dito sa ating main output. Ayan. Tapos itong dual RCA dito sa ilalim natin na amplifier. So kung ano ang selector ng ating amplifier, doon tayo mag-input. So katulad nito, halimbawa naka BCD, ano? So BCD input tayo dito. Ayan. So mayroon tayong connection dito sa dalawa nating amplifier. Yung isa dito sa ating auxiliary, tapos yung isa sa main output nanggagaling. So pag through Bluetooth naman ang connection natin dito idol, kung halimbawa yung source natin ay through Bluetooth, so pag nag-volume tayo dito ng ating main fader, ano, at saka yung fader dito kung saan yung ating signal Bluetooth, so magkakaroon ng output dyan itong ating main output. Ibig sabihin yan yung ating unang amplifier. Ayan. So yan ang magkakaroon ng signal. So pag binolume naman natin itong ating auxiliary, ano, ayan. So binaba muna natin ito. Dapat dalawa din ang ibo-volume natin dito para magkaroon ng output itong ating auxiliary papunta dun sa una nating amplifier. So ganito lang siya idol. Ayan. So kailangan i-volume lang din natin itong dalawa para magkaroon ng output nasa taas natin na amplifier. So ganito naman siya idol, mas okay na gagamitin naman natin siya na halimbawa hindi tayo magbo-Bluetooth, ano. So gagamit tayo ng connector. So pwede naman tayo gumamit ito sa 6 and 7. Pero ngayon idol, gagamit tayo dito sa dalawa nating channel. Ito sa 4 and 5. Para mabukod natin yung channel 4 para sa ating auxiliary, tapos yung channel 5 para naman sa ating main output. Ito. So ganito lang din ang gagawin natin. So kung halimbawa mga idol, ang gagamitin natin na source ay nanggagaling sa ating cellphone or laptop, ano. So ito lang connector na gagamitin natin. Itong 3.5 to dual 6.35. So dalawang gagamitin natin dito na input o channel sa ating input ano, sa ating music. So halimbawa 4 and 5 ang gagamitin natin dito. Ayan. So ito yung channel 5, wala na tayong gagamitin dito idol na pan ano. So naka-maintain yung ating pan dyan, naka-level lang siya. So halimbawa mga idol, yung ating channel 5 gagamitin natin dito sa ating main output o yung sa isa nating amplifier. So ang bubulyuman natin dito idol, ito yung feeder ng channel 5 at saka ito main output. So magkakaroon na ng output yung ating main output dyan. Itong connection natin na papunta dun sa una nating amplifier ano. So halimbawa naman itong channel 4 gagamitin natin sa ating auxiliary. So auxiliary yung bubulyum natin dito o yung gagamitin natin na knob ano, ayan. Tapos itong main na auxiliary, ayan. So magkakaroon na ng output itong ating auxiliary ano. So dapat yung feeder natin, huwag natin itaas ito dahil konektado ito sa ating main volume. So ganun siya idol ano, pag dalawang channel ang gagamitin natin dito, na ibukod natin yung auxiliary at saka sa ating main output. So kung halimbawa naman mga idol, yung ating auxiliary gagamitin natin sa ating panglo. So yung channel 4, dahil auxiliary ang nakavolume dito, ibaba natin yung pinaka high at saka mid. Ayan. So low ang natitira ano. Tapos dito sa channel 5, kung gagamitin naman natin siya sa ating pang mid high, so ibaba natin yung pinaka low. Ayan. Tapos yung mid high na lang ang natitira dito. So ganyan lang siya idol pag ginamit natin yung auxiliary at saka sa main output ano, magkabukod yung kanyang volume. Tapos yung auxiliary naman ganito. Kung ayaw nyo ng ganito idol, pwede naman na pag through Bluetooth tayo, ganun na lang gagawin natin ano, katulad ng ginawa natin kanina.